It, sir, kasi yung credibility niya, na, i- ikaw nga inakusahan na nabayaran ni First Lady.
Ha?
So, uh, worth a cent yung kanyang sasabihin sa komite mo?
Still, to set the record straight and to klaruhin natin ito lahat. Mahirap yung uh, hindi natin maklaro lahat ito. Eh, marami pang tao na maluloko. Ah, marami pang tao maniniwala na kung ano-anong pinagsasabi. Kailangan maklaro natin ito. I am here for truth. Para makuha natin yung katotohanan. Wala akong tinatago dito. Eh, sinasabi niyo na takot ako sa Malacanang, na gano'n-gano'n. No, my God. We are a co-equal branch of government. Hindi tayo pwedeng takutin dito.
So, sir, next
Kaya nga, I feel insulted and uh, it's very unfair uh, accusation because I am doing my best to conduct a very objective and a very fair hearing. Baka hindi niya gusto na nagustuhan, na gusto niya yung gusto niya masusunod. No! I am the chairman. I have to run the show. Baka gusto niya na kagad na i-crucify dapat, dapat natin yung tao na gusto nilang i-crucify. Yan ang gusto niya, kaya nagalit siya sa akin. How unfair those people are. Na-accuse pa ako na baka nabayaran daw ako ni Liza Marcos. God damn. Sorry. I-struck out na pala yun. Struck out.